Tingnan niyo ang mga nag-aabang sa videoke. Ngayon hindi mabuhay.
May bulong, bubulong-bulong na lang kami dahil may insomnia ang batang pinatutulog.
Tingnan niyo si Lips. Si Choco.
Mga eight hundred namin, R I eight hundred, magiging four hundred na lang siya.
Okay.
Makikisuyo pa sa may-ari nito na ma-extend pa hanggang bukas ng tanghali.
Birit, birit.
Umahon ka at manita, baby. <laughs> Guys, wala na. Girl, nila ang kami mag-videoke. Di adaan na lang sa tawa-tawa. Kahit ano, bitin, lugi sa bayad. Oh, parang magaling pang dagbahay na lang sa isang subdivision na walang kapitbahay.
Umahon ko.
Umahon ka, baby.
At manita.
<laughs> Ang ganda ng lyrics na na.
Okay, okay, okay. Okay. Isa, ayun naman, konting sundot ang version.
Kunting umu... Ano, ano ba? Ano ba tono nun?
Guys, si Lips kantang-kanta pa naman tanghali ng gumising. Naabutan pa ng sita.
Na naakit kami din eh.
Oh, cutein mo.
At maniwala ka,
Parang matandang ugon.
umahon ka
At manita.
at manita, baby. Patulugin mo na ang may sumiyang bata.
Umahon kami.
Umahon ka at kami sitahin mo. eight hundred four hundred na lang.
Extend mo.
I-extend mo kahit bukas lang. Pag sila'y mag-e-Elias at mag-sex bomb, sex bomb, hindi kami nanaway kahit kalakas niya. I-Elias mo kami, i-sex bomb mo kami, hindi kami nanaway kahit tulog si Ashley. Si Ashley ay tanghali na gumising, pero ang tugtog nila ay sex bomb Elias.
Guys, ang ganda ng version ni Lips. Wow, pwede na siyang composer. <laughs>